Magandang hapon po. Mag alas 6 na. Mamadali po ako. Kasi galing ako sa palengke. May sumalubong sa akin sa daan. Hinahanap po ako. Sabi sa akin, maaari ko daw siya sandaling tulungan. May bubuhatin lang. Kaya ngayon po, alis ako. Pupunta ako ngayon, nagmamadali ako. Para malaman ko kung ano yung bubuhatin, mabigat daw, kailangan ng anim na tao. Sige po. Yan po, gabi na. Hindi ko po naipakita sa inyo, di ko po nailathala ang kabuuan kasi mahirap po, di po ako makapag-video. Ang binuhat po namin ay bato. Nasa gitna ng daan. Eh, wala po magbibideo sa akin, walang hawak na cellphone, kaya hindi ko mailathala sa inyo ng buo. Kaya ngayon po, ito, tapos na namin, uwi na po ako, madilim na. Dito po ako dadaan. Shortcut po.